At libo-libong kababayan natin na naghahanap ng trabaho ang dumagsa sa isinagawang Jobseekers Day ng Magnus Eventus Incorporated. Ito ang balita ni Joan Nano.
Ang kawalan ng trabaho sa Pilipinas ang isa sa itinuturing na pangunahing suliranin sa bansa. Batay sa Social Weather Survey, tinatayang aabot sa mahigit labing isang milyong Pilipino ang walang trabaho sa ikalawang quarter ng taong twenty fourteen. Kaya naman isang two-day job fair ang inihandog ng Magnus Eventus Incorporated para sa ating mga kababayan na may temang Jobseekers Day, The Grand Job Fair. Tulad ng inaasahan, dinagsa ito ng libu-libong Pilipino na naghahanap ng trabaho.
Advocacy po talaga namin is yung makatulong po sa tao to provide jobs. Our government cannot do it alone. Kailangan po ng tulong din ng private sectors kasi iba yung may nagtatrabaho ka pero nakakatulong ka.
Tampok sa Jobseekers Day ang iba't ibang job position tulad ng account executives, call center agents, office staff, sales agent, construction works at marami pang iba. Bukod sa iba't ibang kumpanya na nakiisa sa job fair, isa rin ang U N T V sa nagsilbing partner ng proyekto. Ang E E I Corporation ang isa sa mga kumpanyang nakiisa sa naturang job fair.
E E I is expecting to hire another sixteen thousand people by next year. And that is on top of yung already employed namin na nasa twenty-three thousand right now. Uh, that includes yung mga project-based and local hires dun sa mga project namin.
Malaki naman ang pasasalamat ng maraming aplikante na kaagad na natanggap sa inaplayang trabaho.
Opportunity nito para sa aming mga katulad namin mga fresh grad na uh, mabigyan ng chance kasi para, para sa akin mas madali dito kasi mas marami ng trabaho yung makikita dito compared pag nag-walk-in ka sa ibang mga company na pahirapan din.
Abangan ang mga susunod pang job fair na handog ng M E I sa darating na September eleven at twelve mula alas diyes ng umaga hanggang alas singko ng hapon sa second Level Trade Hall, Star Mall, EDSA Shaw, Mandaluyong City. Para malaman ang iba't ibang mga job vacancies, maaaring bumisita sa w w w dot magnus eventus dot com o w w w dot facebook dot com slash magnus eventus. Sa lahat ng may mga katanungan, maaari ring tumawag sa mga numero bilang eight seven one eight nine nine seven o di kaya ay mag-text sa zero nine one seven eight six two four six eight seven o sa zero nine two zero four two nine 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 nine. Joan Nano, U N T V News Worldwide.